Ganun pa rin yung ating ano ngayon mga kababayan, nandito tayo sa island ng Roxas Boulevard ito, no? So gagamitan na nila ng ano dahil medyo palalim na ng palalim, no? At ganito pa lang yung ano, ito na yung ano, sako-sako na na burak yung nakuha nila ito. So ayon kay sir, magmula dito sa ating kinalalagyan papunta doon sa Paura yung kanila lilinisin. So yung pinagbubuksan nila dyan sa may service road. So dumaan ako kanina, napakaganda na nung daloy na ng tubig. So ito, nasisilip na natin yung ano,
Ayan na talaga yung butas.
sisilip na natin yung pinakabutas ng covered court, covered ano, at papasukan nila ng ano ito, papasukan nila ng lihi dito para maano nang mahatak ng ano, clipper. Gagamitan nila yan, oh.
Ito, pre. Ay, kahit mga tatlo, apat.
Wala, boss. G36 to.
Ha?
G36.
Ano?
Bagay na lang, oh.
Hindi, paano natin yan? Malalaman natin yan.
Maliit lang.
Ito, patapon na ng tapo, oh.
Napakaliit lang talaga.
Hindi, sa kabila, malaki yan. Hindi, maano yan, meron pa yan. Malalaman natin yan, pre. Kasi tumatagos yung ano natin sa ilalim eh.
Kasi yung G36 ito, ginagamit ko na ito.
Ah, bubutasan?
Oo. Para kumakap sa putik. Para mawala ng hangin sa loob.
Ah, yan yung ano yun ng clipper.
Hindi.
Hihilain. Hindi.
Panghuhukay lang namin dito yan.
Ah, pangukay lang dito.
Ha?
Sakto, baga na.
Hindi. Huwag mo itama sa bakal, pre.
Bubutasin.
Hindi ko lang. Nangyari kasi, ano lang siya, biyak lang siya, kita mo siya.
Layo, magkakalayo. Magkakalayo ba sa pagkakalayo?
Kaya nga, nandiyan, di ba?
Butasan.
Yung ginagamit namin sa scraper, bakal din. Na malaki.
Ah,
Halos kasi laki ng tumba.
oo.
Hindi pa pwedeng gamitin dito dahil hindi pa namin.
Ah, hindi pa nakapasok yung tali.
Ito nga yung panghakot nila ng putik. Butasan para yung tubig mas maiiwan yung tubig pag sinalok nila dyan.
Saglit bang, saglit.
Yung naglinis sa harap ng SM Manila, hindi mo mga kasama.
Kasamahan din namin yon.
Ah, kasamahan. Ano kayo?
Mga, oh, lahat ng tao.
South Manila kayo? Ah, South Manila. Yung problema rin ng City Hall, binuksan nila yung drainage doon, di ba?
Bong, pataob! Bong, pataob!
Laki nung ano? Punong-puno, boss. Oh, punong-puno. Kaya pala konting ulan lang.
Babaha.
Oo, punong-puno.
Yung sa ano nga kasi, halo-salo ng plastic at saka ano. Para din semento yan eh. Pag naghalo ang mga iba't ibang uri ng ano, tumitigas sila. Lalo kung may kasamang putik.
Punong-puno. Kaya lang.
Oo, pag tinatawag mo.
Dami nakuha, oh.
Taon na lang yan, pre. Wala matigas pa eh. Para tayo mo, pre.
Dami nakuha, oh.
Bukasan mo ng tubig.
Yan, oh. Sako mo na kagad, tutulo naman yan, eh.
Hindi, tubig. Tubig yan.
Ha? Ah, bibigay. Putik rin, eh. <laughs> Yan. Hindi, tanggalin mo yung timba para tumagas ng diretso.
Mamaya, umakas na naman yan, diba?
Ha.
Ano mo, pre, ng palak?
Ayan, oh. Isang hakot pa lang.
Kaya na, kaya na.
Dami na nakuha. Yan, babalik ulit.
Palak. Pala! Palak to, guys. Pre.
Grabe, oh. Putik talaga.
Agad. Ay, epektibo talaga, puno kaagad. Oh, puno kaagad. Oh. Dalawang ano pa lang. Ayan.
Putik ko. Ano? Taxi driver kasi. Meron ako mag-drive dyan, baka na. Kasi may driver dyan. Boss, sino yung viewer mo? Senior Jet.
Ayan.
Car driver?
Ito mo, open yan, putik. Putik.
Putik mga kababayan, no? Tingnan mo. Balde-balde yung kinukuha nila.
Senior Jet lang yan. Siya.
Oh, ganyan kadami, oh. Puno na yung isang timba. Ayan. Oh, no. Oh. Yun, oh. Ayun. So, bago na naman. Isang butas pa lang, dami na, oh. Oh, kikita po ninyo.
Dalawang butas eh.
Yan yun. Timbay niya ng timbay. Nasa ilalim kaya ito.
Dalawang butas.
Hindi daw butas.
Ah, hindi butas.
Putulin ng mga sasakyan mga kababayan, no? Pero nandito tayo sa gitna ng island. Ito po yung Roxas Boulevard, no? Along Roxas Boulevard. At ayan ang pumping station. So itong ginagawa nila na ito, so patagos doon, no? Kailangan mapasukan ng clipper, makatawid dyan papunta doon sa may pumping station. So ayan po yung ginagawa ng ating mga DPWH sa South Manila ngayon. So ayan, oh, nakukuha nila, oh, balde-balde na ano, burak, ginamitan na nila dahil mabagal talaga yung sikwat-sikwat lang. Pero pag kagaya nito, no, mas mabilis. Kagaya niya, no, oh, kalahating timba kagad. Grabe, lalim na, no? Yan po. So sa mga baguhan o napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa Maynila, no? Ayan, no? Ang dami pa ang makukuha dito, no? Dami pang burak na makukuha dito. Hindi pa lumitaw yung tubig niya, no? Puro burak pa lang itong kinukuha nila mga kababayan. Ayan, oh, puno pa agad ang timba, oh.